So, di ba meron akong ano, wait, nalulungkot ako. So, di ba meron akong betta? Tapos, dalawa yung dumating kaso isa patay. Tapos, ngayong araw, patay na rin yung isa. <laughs> Nakaka-bad trip. Iniisip ko kung saan ako nagkulang. Ano problema, Diyos ko. Everyday ko naman siya chine-check. And then, napansin ko nung kahapon, siya nung isang araw, hindi siya kumakain. Tapos, nagagawa siya ng bula-bula. So, di ko alam kung anong trip niya. Basta nandun lang siya sa isang gilid, tapos gumagawa siya ng bula-bula. Uy, baka mamaya mangingitlog, ganun. Ganun na sa isip ko. Kasi di ba ang mga betta, pag gumagawa ng bula-bula, which is dapat ang gumagawa nun is male. Eh, babae siya. So, sabi ko, baka mamaya mangingitlog to or what. So, pero hindi naman siya nag-mate. So, yun na nga. Kanina, pag-check ng pinsan ko, patay na. Lungkot naman ako. <laughs> Sayang. And then, ito, habang nililinis ko yung kulungan niya, ayan. Napansin ko, may ganito. Ano to? Ayan o. Ayan. Ano kaya itong mga to? Ayan. Ayan siya. Ayan, para siyang sumabog na ewan. Ayan o. So, tinanggal ko kasi yung mga pebbles niya. Pagkatanggal ko ng pebbles niya, nagbiglang nagganyan. So, ang laki niya kasi bigla siyang lumobo. So, hindi ko alam kung ano to. Kung organs niya ba to or what. So, sa mga ano dyan, may mga betta, ano ba to? Gusto kong tanungin si ano, Tatay Ron kung ano nga ba tong nangyari dito sa betta ko. Para nasa ganun, yung mga paparating na bagong betta is maalagaan ko na maayos. Hindi ko alam kung ano nangyari. Na-stress pa siya. Ayos naman akong mag-alaga sa'yo. Bakit ka na-stress? Naiyak ako. Nakakaloka ka. Nalulungkot tuloy ako para talaga akong failed ano ko, mother fish. So, umorder pa naman ako ng ano, ng panibagong set. Which is ang darating sa akin is 5. So, gusto ko sana kasi pair sila. Ah, kakaloka. So, ayun. Ikikip ko muna to hanggat, ayan. Hindi ko nalaman kung ano yung nangyari. So, I will ask ano, the page regarding on that. So, sa mga may idea, sa mga may betta dyan kung ano ba nangyari dito sa fish ko, comment down below.